Magandang hapon mga kapatid. Ako po si Maeanne Los Baños para sa Frontline Ngayon. Nandito na ako sa loob ng crew cab kasi medyo <laughs> kanina pa ako nasa labas na nagla-live report at nagko-cover. Pag-usapan pa rin natin ha, yung Binay versus Campos dito sa Makati City. Kaninang umaga, kung nasundan nyo yung aking mga live reports, uh, nakausap natin si Senator Nancy Binay na tumatakbong mayor. At sabi niya, open siyang makipag-reconcile kay, kay uh, Mayor Abby Binay na kapatid niya, manalo o matalo sa eleksyon. Pero kani-kanina lamang, bandang uh, mag-aalas tres ng hapon, nakausap natin si uh, Mayor Abby at uh, after niyang bumoto dito sa Nemesio Yabut uh, Elementary School, sabi niya six years nang may lamat yung kanilang uh, relasyon at wala naman daw nangyari. At ang sabi pa nga niya, huwag daw i-weaponized yung kanyang daddy dahil ang pakiramdam niya ay tila nagagamit daw yung kanilang ama na si V P, dating V P Jejomar Binay laban sa kanya. Alam mo, naglabas pa nga siya ng sama ng loob, ano, dahil uh, iniimbita raw niya ang kanyang ama na si dating V P Binay sa kanyang mga kampanya. Itong kanyang senatorial bid, ito raw ang unang pagkakataon na hindi siya sinamahan ng kanyang ama. Pero nang tanungin ko kung kanino masama ang loob niya, sabi niya hindi sa daddy niya. Sabi niya, sa kaalam mo na yon, hindi na daw niya kailangang i-spell out kung kanino masama yung kanyang loob. So, parang ang tingin natin dito mga kapatid, no, imbis na maayos, mukhang uh, lalong tumitindi yung iringan sa pagitan nitong uh, si Mayor Abby Binay at si Senator Nancy Binay na tumatakbong mayor nitong uh, Makati City. At lalong, uh, lalong dapat abangan, ano, maya-maya lamang patapos na yung botohan, abangan yung uh, bilangan ng boto at kung sino nga ba ang mananaig sa Binay versus Campos na labanan. Magbabalik ako para sa update. Salamat!
Bilang Pilipino, bilang Pilipino.